Eto, malagim na insidente. Patay po ang isang senior citizen at isa pa ang kritikal habang may pito pang nasugatan ng araruhin ng isang rumespondeng humahagibis na fire truck ang isang sunog dyan po sa Maynila.
Oh, no. Mm.
Isa pong senior citizen na nakilalang si Irene Siang, 67 years old, ang malubhang napuruhan sa pag-araro ng fire truck. Siya po at ang ibang kasugatan ay kasalukuyang ginagamot sa Mary Johnston Hospital. Ayun, no? Habang ang iba naman ay nakauwi na matapos sa magamot.
Grabe yan, shocking.
Binabagtas po ng fire truck Smoky Pumper 125 na may plakang NBL 8773 ang kabaan ng westbound lane ng Herrera's First Street, malapit po sa kanto ng Albuquerque Street sa Tondo, nang biglang nawalan daw ng kontrol at inararo ang mga tao sa paligid. Yan, nakita ho natin ang pag-araro ho nitong mabilis na takbong fire truck. Kausapin po natin si Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng Manila Police District. Magandang hapon po sa inyo, Major.
Sir Julius, Ma'am Tintin, isang kalmadong hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon po.
Opo, sir, magandang hapon po sa inyo. Ano na po ang update sa inyo pong investigasyon dito po sa nakasagasang fire truck?
Yes, Sir Julius, kahapon po yung kaukulang reklamo po ay naidulog na natin sa tanggapan po ng taga-usig ng lungsod ng Maynila kung saan po nahaharap po itong driver ng fire truck sa kaso po na reckless imprudence resulting in homicide and physical injury po. Tama po kayo, yung mga iba pong biktima dito, ang biktima po dito ay yung mga iba po ay nakalabas na ng ospital at ayun nga po, at nasa maganda na po sila at stable na po silang kondisyon. Ngayon po, yung pong driver ng fire truck ay nasa kustodiya po ng Manila District Traffic Enforcement Unit at ganoon din po yung na-involved na fire truck po.
Salamat.
Ano daw po ang dahilan, Major? Bakit daw po nasagasaan yung mga tao?
Base po dun sa account ng ating investigador, ito pong fire truck na ito ay responde sa isang sunog dito rin po sa may area po ng Balot Tondo, kung saan nga po nakita po natin na nailang siya dito sa isang tent na nakalagay sa tabi ng kalsada at pagkabig niya po ng manubela, ito po ay nawala na po ng kontrol at dumaretso po dito sa mga pedestrian kung saan po siyam po dito ang naging biktima at isa nga po dito ang kinalulungkot natin na namatay po.
Grabe.
Oo, nawalan po ng preno, Major?
Wala naman po nga nabanggit na nawala ng preno, Sir Julius. Ang nalaman lang po natin ay nagkaroon lang po talaga siya ng nawalan po ng kontrol sa manubela kasi nakita po natin yung kalsada po dito po sa lugar ay napakaliit lang po at marami po talagang tao.
Ang bilis kasi.
Ang nangyari po niya, nailang daw po itong driver at pagkabig niya po sa gawing kanan, hindi niya na po naibalik sa kaliwa. So nabangga niya po itong mga pedestrian na nakatayo po dito sa kalsada.
At ang bilis-bilis naman po kasi niya magmaneho. Nakita naman niya makitid ang daan, maraming tao, may tolda na iniwasan niya.
Mm.
Hindi pa niya ano nagmenor.
Dapat nag-minor na kasi maliit yung kalsada eh.
Oo, dapat kaya baguhan ba tong ano ba to, driver? Ilang taon po ba to? Baka minor pa to. Ilang taon po siya, kuya?
Yes, Ma'am Tintin.
Oo.
Yeah po, tama po kayo doon sa tinuran nyo. Talagang dapat po talaga, kahit naman meron po tayong batas na nagpapabigay po sa atin ng pribileyo na meron po tayong right of way, pero pag nagmamaneho po tayo ng katulad na katulad po ng ganito, tignan din naman po natin yung safety ng ating mga kababayan ng iba pang motorista po sa lansangan. At katulad po na nangyari kung hindi natin iniwasan na disgrasya, marami po ang nasaktan po dito.
Mhm.
Ilang taon po yung driver?
Ilang taon po siya?
Sir Julius, 27 years old po itong driver at doon din po
Hmm.
27 na.
ito naninirahan doon din po sa barangay 128 po, dyan po sa may Balot Tondo.
Hmm.
At bumbero din po siya.
Same.
Ito po pagkakalam natin, Sir Julius, ito po yung mga volunteer na mga driver po ng fire truck po.
Ah, volunteer.
Ang fire truck po, sir, ay volunteer fire truck, hindi po ito gobyerno. Hindi BFP.
Tama po kayo, Sir Julius, ito po ay yung mga volunteer na nating mga fire trucks at ito nga po ay marami dito sa lungsod ng Maynila at yun po yung tinitignan natin at nauwi nga po ito sa ganitong aksidente.
Mm.
Oo. Sa mga ganitong pagkakataon, sir, sino po ang mananagot pagdating po sa mga gastusin ng mga biktima?
Unang-una po, direkta po talagang sasampahan ng kukulang reklamo. Siyempre po, yung nagmamaneho dyan, ito po nga 27 years old na isang individual na nakatira po sa Tondo. At siya po yung lahat po nung mga nangyari dyan, siya po may pananagutan, siya po may hawak ng manubela.
Mm.
At ganun nga po ang nangyari, na isampa po natin yung kaukulang reklamo laban sa kanya. Ito nga po yung reckless imprudence resulting in homicide at saka po physical injury. Yung iba po kasi, Sir Julius, according dun sa ating officer on case, ay hindi pa po bumabalik sa himpilan ng taga-siyasat ng traffic unit natin. So ang nakakapagsampa pa lang po dito ay yung dalawa po, yung kamag-anak po nung namatay at saka po
Oo.
Hmm.
yung isa naman po na nasaktan po.
Wala naman pong grabing napinsala, like kinakailangan putulan ng paa o putulan ng bahagi ng katawan, wala naman ganun.
Yung mga injured.
Yes, Sir Julius, yung mga iba po na na-hospital, maliban po sa nabanggit natin na isang senior citizen nga po ang namatay, maliban po doon, lahat po sila ay na-discharge na sa hospital at nasa maayos na pong kondisyon.
So